Pagiging police asset ng biktima sa kalakalan ng iligal na droga, tinitingnang motibo sa krimen. Nakaalerto C J Torida.
Matapos ang pamamaslang sa tanod na si Michael Meneses ng Barangay San Miguel, Calasiao, Pangasinan kahapon, agad bumuo ng team ang Calasiao Police upang tumutok sa kaso. Ang isa sa dalawang sospek na aresto sa hot pursuit operation.
And uh, sa tulong ng mga isang uh, witness natin na nakilala yung uh, isang uh, suspect natin uh, na kung saan uh, nahuli natin sa sa Dagupan City.
Tumanggi muna ang hepe ng pulisya na pangalanan ang nahuling sospek habang patuloy na tinutugis ang isa pa. Itinatanggi rin daw ng nahuling sospek ang pagkakasangkot sa krimen. Ayon sa hepe ng pulisya, posibleng may kinalaman ang krimen sa pagiging police asset ng biktima.
Siya ay uh, tumutulong sa atin, tumutulong sa mga kapulisan na sa mga pagsugpo ng mga iligal na droga.
Ikinabigla ng mga opisyal ng Barangay San Miguel ang sinapit ni Meneses. Mahigit isang taon na raw na barangay tanod ang biktima.
Isang mabait na tao, wala naman siya, wala naman ako alam na ka, kalaban niya.
Patuloy naman ang pagsigaw ng hustisya ang mga kaanak ng biktima. Kasama si Henry Duminsil, C J Torida, One North, Central Luzon.